'Cause these are the moments turn to Mom's IG Real Music always.
Guys, oh my gosh.
The Barretto Family Update. Lumipad ng ibang bansa sina Marjorie at ang mga anak niya na sina Danny, Julia, Claudia, Leon at ang bunsong anak nito na si Erich. Kasama si Gerald Anderson para doon mag-celebrate ng kanilang Christmas at New Year. Pinuntahan nila ang mga magagandang lugar sa USA katulad ng Arizona at Sedona. Sa mga larawan na post ni Marjorie Barretto sa kanyang Instagram account, makikitang nag enjoy silang lahat doon. Nakahiligan na ng Barretto family ang magbakasyon lagi sa ibang bansa. Makikita din kay Gerald na happy at palagay na siya sa mga Barretto family na naging kasama niya sa bakasyon. Sa kanilang pag stay doon ng more than one week, nagkaroon ng bonding sina Marjorie at ang mga anak nito sa pagluluto. Tulong-tulong na nagluluto sina Marjorie, Danny at Julia Barretto at kasama rin si Erich na tumutulong din ng hiwa ng mga ingredients na lulutuin nila. At masasarap na pagkain ang kanilang hinahanda para sa kanilang New Year's Eve. Si Marjorie ay mahilig magluto kaya sa kanya nagmana ang kanyang mga anak na mahilig din magluto. Makikitang mushroom pasta sauce ang niluluto ni Julia Barretto habang kay Danny naman ay fried rice at adobo. At nasa likod lang si Marjorie sa kanila para tingnan kung tama ang mga ingredients na nailagay sa pagkain. At ang asawa ni Danny Barretto at si Leon ang taga-video sa kanila.
With mushroom sauce. I bought way too many beef, but it's good. It's grass-fed, and Erich is my helper. She's working for her next shopping.
Napakaganda nila tingnan habang busy ang lahat sa pagpe-prepare ng kanilang mga pagkain para sa New Year's Eve. Ayon sa caption ni Marjorie Barretto sa kanyang post sa Instagram, "Our very own New Year's Eve preparation. Love how we all help in course. I'm going to miss being my children from breakfast to late movie nights and chatting. Happy New Year's to everyone."
Hi, Julie. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, Kuya. Cold. Go try it, Erich.
Try it. It's fresh. It's fresh.
So you can drink that water.
Wash your hands.
Samantala, narito naman ang mga samot-saring magagandang komento ng mga netizen about sa family nila.
I see how Miss Marjorie raised her children to be obedient and living a harmonious life. This is the other side of the story. Always nice to see snippets of this family's life. Love how Marge's kids are so grounded. They even happily help out in the kitchen. Kudos to Marge for raising beautiful kids. More blessings po sa inyo, Marjorie, Danny, Julia, Claudia, Leon, and Erich. More happiness and adventure. Iba ang kasiyahan ng buong pamilya. Mapasana all ka.